Hello, magandang gabi po muli sa ating lahat. Ngayon ay panibagong ritual na naman ang ating ituturo sa inyo na maaaring gawin ng Friday at Linggo. So ito pong maaari natin gawin ngayong Linggo. Kung nais mo, kung nais mo na ikaw ay laging maalala ng taong ito. Ang gawin mo po lamang ay kumuha ka ng papel at isulat mo dito ang kanyang kumpletong pangalan at ang kanyang kapanganakan. Pagkatapos po nito, lawayan mo ang papel kung saan mo isinulat ang kanyang pangalan at pagkatapos mo itong malawayan, ay ihawak mo ito. Yung daliri na pinanghawak mo doon sa papel na nilawayan mo, ay ilagay mo ito sa iyong kaliwang tainga at bigkasin mo ang taong ito, ang pangalan ng taong ito at isunod mo ang iyong kahilingan. So kahit anong hiling mo, basta't pagkatapos mong lawayan ang papel na iyon sa iyong daliri, ang iyong daliri naman ilagay mo sa iyong kaliwang tainga, bigkasin mo ang kanyang pangalan at humiling ka ng pitong beses. Pagkatapos ay punitin ka agad ang papel at ilagay mo ito sa lugar na ikaw lamang ang nakakaalam. So maaari po natin itong gawin ng linggo. Kung nais mo naman, kung nais mo naman na ikaw ay mahalin lalo ng iyong asawa at maging sunod-sunuran siya sa iyo, kapag ikaw ay nagtimpla o anumang pagkain ang ibibigay mo sa kanya, ang unang mong gagawin bago mo ito ibigay ay ikaw muna ang unang sumubo sa anumang pagkain na ibibigay mo sa kanya. Gaya halimbawa ng kape, ng kanin or anumang lutuin ang ipapakain mo or isiserve mo sa iyong asawa, ay titikman mo muna ito or ikaw muna ang unang susubo bago mo ito ibigay sa kanya upang mananatili siyang tapat sa iyo at ikaw lamang ang kanyang mamahalin. Ito po ay mga pamahiin. Nasa sa atin natin to kung atin itong papaniwalaan o hindi.